May duda ka? Pagdudahan mo ang duda mo. Welcome to REFILL – a Sip of Truth from Mugkape. Alam mo kung bakit nagkaroon ng himala sina Peter at John sa Acts chapter 3 na napalakad nila ang lalaking lumpo? Ni-reveal ni Peter sa verse 16 ng Acts chapter 3. Sabi niya, “By faith in the name of Jesus, this man was made strong.” Hindi dahil sa galing nina Peter at John, kundi dahil buong pananampalataya nila kay Jesus Christ. Peter did not doubt what the Lord could do. Pero minsan tayo, hindi makagawa ng unang hakbang. Alam niyo kung bakit? Dahil lumpo tayo sa duda. Sabihin ko sa iyo, kung may duda ka sa kakayahan ng Diyos, pagdudahan mo ang duda mo at maniwala ka sa kapangyarihan ng Panginoon.